Yan ang buhay namin mga maniniksay. Narito ngayon kami sa Bangbang. Kami na ngayon nakalublob sa Bangbang. <laughs>
Mga ka balweg, lapa-lapa lang.
Lapit namin sa gitna ng laot. Yan mga ka balweg, ang aking mga ka balweg. Oh. Nangyari sa amin dito yan, oh. Dumayo kami ng pagpipiknik dito sa Boac, Marinduque. Kasi yan oh, ang kapaligiran dito. Napakaganda ng ilog dito, kaya lang maganda dito pala yung pamimingwit ang dadayuhin mo. Meron daw din dito nalulutang na dalag, may mga alanganin sa tabi ng kangkungan. Yan, ang tulay ng Boac ng Marinduque. Yan, ang ilog na yan, oh. Maganda sana ang ilog niya, kaya lang wala rin pwestuhan na maganda. Pero kung sa pamimingwit, napakaganda nitong pamimingwit. Yan, nariyan na siya natin ka balweg na si kapatid, oh. Nakahuli na ng brief. Naglalaba.
Mga ka balweg, ito buhay namin ngayon, oh.
Yan, oh. <laughs>
Ha? Sa biyahe.
Yan.
Yan, lapa-lapa lang.
Laba-laba. Nandyan.
Ligo sa ilog. Sarap buhay.
Oh, yeah. <laughs>
Pero gutom.
Yan. Na ito ang aming mahuhuli dito ay ano, kangkong. Kasi napakaganda ng mga kangkong dito mga ka balweg. Pero sa mga gustong magpasyal mga ka balweg sa Boac Marinduque, napakaganda ng kanilang lugar. May mga lugar pa rin daw dito ng mga ilog na, no? Baka lang hindi na namin mapuntahan at medyo malayo.
Walking distance lang.
Oh, yan. Pagbaba nyo ng Pure Gold, meron ditong pinaka-parke sila, napakaganda. Walking distance lang dito mga sa ilog. Yan, oh.
Walking distance lang. Oh, 7 minutes. Nandito ka na.
Nandito na.
Mala paraiso ang tubig.
Napakaganda ng tubig dito, talagang napakalinis. Kita nyo na lang, kagagaling lang sa bagyo, napakalinaw na agad. Malaparaiso talaga.
Walang sirena dito.
<laughs> Wala sirena. Ang naririto yung mga horsey-horsey, nasa ano, yan. Mga syoko yung naligo. Tingnan natin mga ka balweg doon. May magagandang isda daw doon eh. Pero wala tayong pakay na sila hulihin. Pagmasdan lang natin sila. Tsaka marami dito mga ka balweg na mga hipon. Kaya nga lang, siyempre, ang layo ni natin na ay tingnan yung mga magandang pwesto, mga spot. Pag nadapa tayo, dala ang ating camera. Marami naman silang mga maliliit na isda mga ka balweg, mga tilapia. Mga tilapia ano, yung tilapia ba na talagang tunay na tilapia, hindi aroy. Tabi-tabi po. Pero wala man ako makita.
Maganda rito mga ka balweg. Amaya lahat, niluluto pa yung ng mga ating mga ka balweg yung ating mga pangalmusal. Baka bukas na kami umuwi, amin susulitin yung aming pag pipiknik dito sa Boac, Marinduque. Sige pa mga ka balweg, at mamaya namin kayo i-update sa ano. Ay, are. Kaya lang maliliit na isda. Hindi natin makukuha ng ano kasi nasa loob siya mga ka balweg. Tabi, tabi po. Yan. Yan mga ka balweg ang aming chef cook sa aming pag nagpipiknik dito sa Boac, Marinduque.
Sama, kakain po tayo. Malapit na maluto itong ating masarap na pagkain.
Ayan oh. Picnic ang aming nangyari dito. Dahil napakaganda ng tubig. May talo na pala doon, ano?
Sariwa-sariwa ang mga gulay.
Ay nga, yun. Natalo yung mga bata doon eh.
Oo.
Akala ko sino maliligalig.
Oh, yan, oh, malapit nang maluto. Nag-aasbuk-asbuk na.
Yan, yan, yan ho, yan ho. Sinigang na sugpo. Hindi, Blue Marlin lang.
Makikita natin <laughs> Hindi ganun kalulupit ang mga ano dito pala sa Boac, mga press na press. Kinuha pa namin yan dito sa ilog. Napakaganda ng mga kangkong. Yung mga maniniksay na gustong pumasyal dito. Wala na kayong problema sa mga rekado, gulay. Libre na. Tsaka mga prutas ng kalikasan dito, nagsibol na. Alateres.
Sa dami niya.
Sa dami. Ayan. Sige mga ka balweg, at update namin kayo mamaya pagkaluto na. Ay, salamat po Panginoon Diyos. Ayan, mga salamat po. Napakasarap ng kain dito pala mga ka balweg. Ayan. Yun ang isa, nasa lublob sa tubig. Ayan. Mga ka balweg, magandang morning sa inyo. At narito pa rin kami sa Boac, Marinduque. Naghahanap kami ng maraming spot. At may nagsabi sa amin dito na may lawa daw dito. Marami daw dalag na naglutang. Baka isang araw ay mabalikan natin kung talagang marami. At patuloy yung suportahan namin paghahanap ng spot dito sa Boac, Marinduque. Kain tayo. Ayan oh. Yan ang buhay namin mga maniniksay. Narito ngayon kami sa Bangbang. Kami na ngayon nakalublob sa Bangbang. <laughs> Ayan oh, kain tayo mga ka balweg. O yan oh. Oh, narito na kami yan, ang aming mga ka balweg. Nakakain sila, nakababad. Walang isdang nakababad eh. Kaya kami ang nakababad ngayon din eh. Yan oh, anong masasabi ninyo mga ka balweg? At nang malam yung mga mapaibig magpunta sa lugar na itong napakaganda.
Lalo yun sa kalikasan.
Kain kayo, kain, kain.
Yan oh, kain daw tayo mga ka balweg.
Anong ganda ng kalikasan, sariwa-sariwa.
Napaka virgin forest pa dito. Napakaganda pala talaga dito mga ka balweg.
Nino ng ilog, kung nag-asol-asol.
Yan oh.
At pwede ditong minom.
Mga magbanding, yan, narito maganda. Banding-banding. Yan ang aming pagkain. Yan. Kain tayo mga ka balweg.
Yan mga ka balweg, oh, malawak. May alon siya kasi para na siyang dagat kasi malawak. Dati daw itong minahan noong unang panahon. Maganda nga itong spot mga ka balweg, kaya lang ibig sabihin na eh, hindi natin makita agad na may ano, may... Pero hindi talaga ito mawawala ng malalaking isda kasi parang napakalalim ng tubig. O yan mga ka balweg, oh, nasa taas ako ng kahoy. Tinitingnan ko kasi ang lugar. Maganda naman, kaya lang napakatahimik niya. Wala siyang ano, laman na kasino. Kung meron man, siguro yung mga pailan nilang pirasong dalag lang. Yan mga ka balweg, oh, napakaganda ng spot nito. Kaya lang ito, noon daw panahon, minahan, nasa isang hektare daw itong lawak na ito. Malalim. Kaya lang nung nagkameron ng tubig, walang nakaisip na lagyan siya ng isda. Kung merong makakapansin sa parang lawa na ito, mahulugan ng mga similya. After 5 years, napakarami ng isda nito dito. Kasi may isang oras na ako dito yata o kalahati, wala akong nakikitang maliliit na isda. Ibig sabihin, kung meron man siyang isda, hindi ganun. Sa lawak nitong kanilang pwedeng tirahan, ay wala ito halos laman. Kung may laman man ito, pailan nilan lang. Ayun siya, tahimik kasi nasa liblib na lugar. Wala naman siyang makapal na isda, kaya siguro walang namimingwit, walang naniniksay. Kasi magandang pwede mong ungkutan, no? Dito, nakahapon ka lang dito, nakaupo. Kita mo na ang tabi, oh, maganda. Kasi ito, ang ganda, oh, napakatahimik ng tubig. Pero parang wala nakatirang isdang marami. Malapit na kaming mag-uwi ng Lucena, Manaro na. Nakapag-picnic naman kami din. Wala na sila, marami silang mga ilog dito na, pero ilang ilog lang namin tiningnan. Nagpicnic na lang tuloy kami mga ka balweg at nang makita nga kung napakaganda dito ng mga ilog-ilog. Magaganda naman sila, kaya lang medyo pinapunta namin napakagandang halos parang lake. Wala naman kasing ano siya, yung laman. Alam mo, tumama tayo sa maganda tayo magkaroon. Nalagyan natin yan. Yan ating mabangis na si ka balweg parang tayo. Yan mga ka balweg, narito na kami sa Philippine Port Authority, Port of Balanacan, Marinduque. Pauwi na kami ng Lucena City. Yan ang kanilang Port of Balanacan. Yan, ayan. Ay, dito kami yan.
Lapa-lapa lang.